So, yun mga co-right. At eto na naman tayo guys. At gagawa naman tayong bagong video. At kita nyo naman yan guys, ang daming chocolate. At syempre, alam nyo na, pamimigay natin yan guys. Kasi dumating na yung girlfriend ko galing Dubai na nagtrabaho siya doon almost two years guys. So yan, ang dami na nakolekta niyang chocolate. At yan, yan ang aming aso na si Matcha. Tamang tingin lang at naghihintay kung bibigyan ng pagkain, pero bawal sa kanya yan guys kasi chocolate. So yan, time lapse na natin. At yan, prepare, nilagay sa bag na maliit. So yan, tamang time lapse. So story time tayo guys ng ano ba yung ating ikukwento. So yan, ang hirap doon magtrabaho sa sa uh, ibang bansa guys, pero believe ako sa kanya kasi nakaya niya. So yan, ni natulungan ko siya mag-pack at yan, natapos namin ang pag-packing niyan guys. So yan, ang dami niyan guys. So nilagyan namin ng pangalan para hindi kami magkamali sa pagbibigay niyan guys. So yan, tamang pakita ko lang sa inyo guys ang bibigay namin. So yan, yan, selfie pa. Yan.
Ah, okay. Sit, sit, sit. Picture am. De. Maraming regalo daw. Regalo mo daw. Ha? Hmm.
So yun, nagpa-video pa yung aso namin. At syempre, bago natin ibigay, pamigay, guys, pamimigay guys, eh, pumunta kami muna sa punsyon ng lolo niya at lola niya at nagsindi kami ng kandila. So yan, tamang hanap na kami kung saan yung punsyon ng lolo niya at ng lola. So medyo nahirapan pa kami maghanap dyan guys. So yan, tamang hanap-hanap lang kami dyan guys. At yun, nakita namin yun guys. Yan ang tarpaulin. Tarpaulin lang muna kasi pinapagawa pa yung kanyang, hindi ko alam kung anong tawag. Pero yan, tamang prayer. At yan, uh, syempre na pumunta kami muna sa simbahan, sa chapel. At nag prayer at na ganyan. Prayer kami kung ano pang gusto namin sa buhay at sana matupad yan guys. So yan, papakita ko sa inyo yung chapel namin dyan guys sa Isabela. So yan, yan siya. At dito naman ako sa kabila. So yan, tamang prayer muna tayo guys. So yan. So dyan ako. Oh yan. At yun, tapos na kaming mag-prayer dyan. At yan, ang loob ng chapel namin guys. Tamang flex lang sa loob ng chapel. So yan, tapos na kami at mamimigay na kami. At yan, nagkita na sila ng kanyang best friend since elementary guys. Siya ay si Kim. Shout out sa iyo, Kim Canillas. So yan, chama, chama, tamang chika ng sila dyan guys. So yan, napakaganda ng mga beautiful ladies. <laughs> So yan, at ako ay tamang upo lang dyan. At yan, usap, cheka cheka minute. At nag-usap sila ng kanyang mama ng kaibigan niya. At yan, si nanay, si ma'am, retired teacher rin siya guys. So yan. At yun, at nandito naman tayo sa bahay ng girlfriend ko at yan ang kanilang bahay. So yan, at tamang kuha lang siya muna ng gamit sa sasakyan. Rent a car lang yan guys, sana makabili tayo ng atin. <laughs> At yan. At yan naman yung kanyang tita. So yan ang kanilang apo sa tuhod niyan guys. Hindi ko alam kung anong tawag sa Tagalog ang hinablos. Sa amin ay tawag ay hinablos niyan guys. So yan, fast forward muna natin dyan guys. So yan, fast forward lang. At yan, at yun ang kanyang yan. At yan si tita, ang mama ng girlfriend ko. Siya yung mama ng girlfriend ko guys. So yan, tamang usap lang kami. At yan, kinukuha na yung mga dapat ibigay guys na pasalubong, chocolate, or ano pa. At so yun. At ito yung kanyang, hindi ko alam kung anong tawag, basta Iyado. Iyada palang tawag sa amin yan guys kapag nabunyag at maging ninong ka ninang yan. Binigay, binigyan din namin yan ng pasalubong or chocolate. So yun. Tamang kiss lang sa kay ninang niya. At yun, tamang hug, tamang usap lang. So yun. At next ay yung kaibigan niya rin. Kaibigan niya nung high school kami. Yan. At yan, tamang bigay at usap-usap din. Yan. Tamang usap lang sila dyan guys.
Ah, sige, thank you, kid. <laughs> Paborito.
Kita. Bye-bye, Git.
Bye-bye.
Sige ma'am.
Daso lang makita na ah, kaya madulong naman kami sa bata ni Jen Jen. Siyempre,
Ah.
Ga panagtag Paskwa. <laughs> At yun.
Thank you.
At andito naman kami sa tindahan guys. Yan ang aming meat stand. At yan ang aming meat stand guys. At yan si Papa yung naka blue t-shirt. So yan. At binigay na namin lahat yung dapat ibigay sa aking ate at sa aking brother, kuya. At yan, at sa mga kanyang alalay guys, sa kanyang mga tao. Tamang chocolate lang at wala pang pera kasi alam niyo na, tipid na tayo mode kasi wala tayong panggastos araw-araw kapag ibuhos natin lahat ng pera. Kaya chocolate na muna guys. So yun ang vlog natin for today. Salamat sa panonood guys. See you!